What's up guys? Ngayong araw ay papakita ko sa inyo kung paano ako nakakabit ng sticker o decals. Gamit nga pala ako ng tubig at dishwashing liquid guys. Bago ko ikabit yung sticker guys, ay nilalagyan ko muna niyan for safety purposes para di masira yung sticker. Ang purpose na pala niyan guys, para pwede mong ilipat-lipat yung sticker guys kung magkakamali ka ng lagay tulad na ng ginagawa ko. Minsan kasi kapag sobrang bigat ng sticker tapos nagkamali ka ng kabit tas tatanggalin mo ulit guys ay nasisira na. Pagka ang ginamitan ko ng ganito guys, dishwashing liquid ay pagka nagkamali ka pwede mong ilipat-lipat ay yung kagandahan doon. Tapos mas smooth pa malalagay yung sticker guys. So kayo mag-alala, di naman mawawala yung dikit niyan. Una papaisip ko yun guys, bakit hindi shampoo ginagamit ko o bakit dishwashing liquid? Dahil nga guys, yung shampoo siya may halong konting oil, kaya mas maganda dishwashing liquid guys, mas nakakatanggal pa ng dumi sa fairings. Kaya pag nakikabit nyo na yung sticker sa fairings guys, mas solido yung dikit. Alala ko guys, noong una na maglalagay ko ng sticker ay di ako gumagamit ng mga liquid o kahit ano pa man. Kaya pag nagkamali ako ng dikit o dila et cetera guys, talagang pinapaklas ko nasisira yung sticker doon nababanat. Sa pagpapatuyo ko nga ng sticker guys, ay gumamit ako dyan ng heat gun. Kung meron naman kayo hair blower guys, eh pwede rin yun, basta yung umiinit. Habang nadaanan ko nga ng blower guys, eh sinasabay ko ng hagod ng basahan para lumabas yung mga tubig-tubig sa loob at kumapit yung sticker. Kung mapapansin nyo guys, kada baladara ng blower yung sticker ay talagang lumalapat yung sticker. Gaganda nga yung lapat ng sticker again guys dahil sa blower, dahil matutuyo nga yung tubig sa loob. Paulit-ulit na proseso nga na ginagawa mo dyan guys hanggang sa lumapat yung sticker. Basta huwag nyo lang steady heat dyan guys para di lumambot yung sticker o masunog. Mararamdaman nyo naman yung guys pag lumapat na sticker, kaya galaw-galaw dyan na yung pinaka-heat gun. Kung maalala nyo, ito nga rin pala yung fairings sa pinturahan natin noong nakaraan. Hindi ko na nga in-emboss yung pinaka-sticker sa fairings guys para base choice, pwede tanggalin yung sticker guys, makis pa rin naman yung fairings na yan, di naman maapektuhan yan guys sa pagdidikit natin. At least yan guys, kung kumupas o magasgas naman yung sticker ay pwede na tanggalin, pwede na mapalitan ng bago. Sa part na nga pala na yan, ito na nga pala kabilang side yung dinadali ko guys, same procedure pa rin yung ginagawa ko. Buti nga guys, pumaga yung fairing sa sticker na nabili ko. Umaga yung kulay guys ng fairing sa sticker na nabili ko guys. Sa online ko alam pala naibili ito, pero bakit na yun guys, ang ganda naman ni kabit. Pagka nga ganyan may tubig at may sabon guys, di nakakabang magkabit ng sticker kasi nga kung magkamali ka guys, eh, pwede mo ilipat-lipat tulad ng ginagawa ko. Dahil sa unang kabit guys, hindi man agad masesyon to yan talagang malilipat-lipat mo. Sa pag-blower nga guys, ganun pa rin yung ginagawa ko, basta sinasabay ko ng hagod ng basahan para mas mutuyo yung sticker na may tubig sa loob. Tatanggal nga dyan guys yung mga bubbles ng sticker o may lukod na sa loob guys kung saan lumalapat pagka nadadaanan na ng heat gun. Pero malaking tulong din sa paglapat yung ginagawa ko guys, yung sinasabay ako ng hagod ng basahan kapag dinaanan na ng heat gun. Pansin nyo ba guys, kada madaanan ng basahan at saka ng heat gun talagang lumalapat yung sticker. Ito na nga pala kinalabasan guys, matapos natin malagyan ng sticker, ayan yung magkabilang side na yan guys, natapos natin. O diba guys, ang ganda na naging resulta na ating ginawa. Paano guys, hanggang dito na lang. Salamat for today's video. Ingat! Alright!